A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy. Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, eto nga't maaga nga kaming gumising ni CJ. Ewan ko ba, maaga talaga kami ngayong gumising. Di ko din alam. Charing! Kidding aside, balak ko kasi talagang mag-shoot ngayon. Buti na lang talaga at nakisama si CJ at nagising nga siya ng maaga ngayon. Niligpit ko na nga din muna yung pinaghigaan namin at itong kalat ng batang makulit. Alam mo yun, nagsisimula pa lang yung araw mo pero ngarag na ngarag ka na naman, Tina. Nakakita nga ako dyan ng lamok mga mi. Kitang-kita nyo naman sa mukha ko yung gigil. Buti na lang talaga every 4 hours talaga ako nag-a-apply ng off lotion dito kay CJ. Ingat na ingat talaga ako lalo na pagdating sa lamok mga mi dahil nagkaroon na nga ng history si CJ.
Na
Dengue na nga siya nung 1 year old siya mga mi at wala talaga akong pake kung sasabihan ako ng maarte. Basta para sa anak ko lahat gagawin ko, ganun. Basang-basa na nga yung mga basahan namin dito mga mi, kaya yung binili ko kahapon na basahan ay nilagay ko na din.
yung
Pinakamurang basahan na nga rin yung binili ko dyan mga mi dahil yun lang din naman yung afford. Pagkatapos kong palitan yung basahan dyan mga mi, eto nagwalis-walis na nga rin ako dahil napakagaspang na naman ng sahig. Napakalakas pa din talaga ng ulan dito sa amin mga mi, pero kahit ganun wala pa rin tulo yung gripo namin. Kaya ito, kinuha ko ulit yung timba para nga lagyan ng laman dun sa labas. Ang dami na naman nga napondo ditong tubig sa harap namin, kaya ayan, winalisan ko na din.
ang das
Ilang araw na nga rin tong mga sinampay ko dito sa labas mga mi.
ilang
Diyos ko da, isang linggo o mahigit pa ata ito matutuyo. Napuno na nga rin itong timba mga mi, kaya ito pinasok ko na din at kinusot ko na nga muna itong basahan dahil nga meron akong pupunasan. Pero bago yan, naalala ko pala, wala pa pala kaming kanin.
pero
Diyos ko day, kaya ito, uunahin ko nga munang magsaing. Sa araw-araw nga mga mi, 4 na gatang na nga ang sinasaing ko dahil isang beses lang talaga akong nagsasaing sa isang araw. Para hanggang gabi na din siya mga mi at hindi na nga tayo magsaing ulit, ganun.
para
And as usual, as always, naglagay na naman ng suka ang kumare ninyo. Ilang araw na nga ding hindi umuwi si daddy ng tanghali, kaya naman nagbabaon na nga lang siya. Dahil nga panay ang ulan dito sa amin, kaya ang sabi ko, wag na lang din muna nga siyang umuwi ng tanghali, sa gabi na lang. Para nga hindi rin hassle sa kanya kasi nga baha din minsan doon sa pinakalabasan namin.
pang pagkamin
Tapos nga niyan, pinainom ko na nga lang din ng vitamin si CJ at syempre ako uminom na din. Yung iniinom ko palang vitamins dyan mga mi, yung ferrous sulfate, kasi yun din yung sinabi sa akin ng OB nung nagpa-implant nga ako.
yung
Kasi kung hindi nyo maitatanong mga mi, pangalawang kabit ko na nga ito ng implant.
ko
Yung unang kabit nga sa akin ng implant mga mi, yung naging epekto nga sa Akin ay nireregla nga ako monthly.
yung plant
Bukod doon, nangyayari din na talaga namang isang buwan akong nireregla, ganun. At minsan naman mga mi, sobrang lakas ng regla ko mga mi at talaga namang hindi ako mapakali kakaisip kung ano bang nangyayari sa akin, ganun. Kaya nung natapos yung 3 years na yun mga mi at nagpakabit ako ulit, sinabi ko nga din yung naging epekto sa akin at ayun nga yung sabi sa akin, sabayan ko daw ng vitamin. Kaya eto, okay na okay na din talaga yung epekto sa akin mga mi. Hindi na nga rin talaga ako nireregla, magtatatlong buwan na din. Yun naman kasi talaga ang effect ng implant mga mi, 3 years kang hindi rereglahin, ganun. Pero syempre, hiyangan lang talaga yan kung ano nga ang mas hiyang sa'yo, ganun. Hiyang na hiyang ko talaga yung implant mga mi, kaya nananaba tayo, ganun. And by the way, going back dito sa video mga mi, tanghali na nga nito at pinapakain ko na nga rin si CJ at yun lang muna for today mga mawe.